Hi mga kasari, good morning po sa ating lahat. Ayan. So, kamusta yung ating mga tindahan dyan? Kamusta, kamusta? So, ayan. Ayos-ayos ko. Wala na pala yung ano ko dyan. So, ayan yung estado ng tindahan ni Kasari. Good morning sa inyong lahat. Ayan, meron na tayong stock ng soft drinks. Ayan. So, meron nga palang nagtanong sa akin doon sa isa kong video na naipost. Ayan, sasagutin natin yon. Habang tayo'y nagtutour dito sa aking munting tindahan na medyo hindi ko na naintindihan kung puno pa ba o ano. So, nagtanong siya, siguro bago lang siya. Kasi yung aking mga followers dyan, nabibilang ko lang naman talaga. O, diba? So, yung mga nakapanood na ng video ko last time na na-explain ko. Kasi ang tanong niya sa akin, paano daw ba ako nagsimula ng pagsasari-sari store at magkano ko raw ba naging puhunan dito sa aking munting tindahan. So, ayan. Na-share ko na rin ito dati mga kasari kasi nga, nailagay ko na rin sa aking YouTube channel. Ayan. So, nag-start ako ng 200 peso dito sa aking munting tindahan. Opo, 200 peso po ang naging puhunan ko sa aking munting tindahan nung nagsisimula pa lang po ako. Kasi nga, yung 200 peso ko na yun, nagsisimula lang sa loob ng bahay. Ayan. Sa 200 ko na yon ang binili ko kasi nga, may mga barkada si Hubby at madalas sila sa bahay kung magtambay at madalas din sila doong umiinom. So, ang sabi sa akin ni Hubby, bakit hindi ka magbenta ng sigarilyo? Kasi nga, araw-araw merong tao sa bahay namin. So, nag-start ako ng 200 pesos sa pagtitinda ko ng sigarilyo. Doon ako nagsimula sa sigarilyo ng 200. So, sa isang buwan, tumubo yung aking 200 ko na yon sa aking pasigarilyo. So, dumami yung mga tigmimiso ko sa aking aninola noon. So, hanggang ngayon, yan, meron din talaga akong mga tagmimiso hanggang ngayon sa aking aninola. So, yung tagmimiso ko na yun, inipon ko yun sa alkansya. So, bumili ako ng alkansyang yung rabbit na plastic. So, nung pumuno yung rabbit ko na yun ng mga barya-barya, ayan, binuksan ko. Nag-start akong magbenta ng yelo uli. Kasi bumili kami ng ref eh. Bumili kami ng ref at yun yung naging simula ko. So, nagbenta kami ng yelo nung nakabili na kami ng ref. At yung ref ko na yun, katas yun ng aking pagtitinda ng sigarilyo.
Nung nag-start na ako magtinda ng yelo, lahat ng ipon ko ng yelo is tinago ko po yun mga kasari. At syempre, bumili na naman ako ng alkansya para sa aking yelo. Nung napuno na yung alkansya ko dahil dun sa aking yelo, syempre, ginamit ko naman yung puhunan ko para bumili naman ako ng aking mga pa-soft drinks. Syempre, yung aking mga pa-soft drinks mga kasari, magsisimula lang muna sa kalakalahating case. So, kalahating case ng Mountain Dew, kalahating case ng litro. At syempre, dahil masyadong maraming mga barkada si hubby kung pumunta dun sa bahay na umiinom is bumili na rin ako ng, ayan, kalahating Red Horse na lang muna. So, yung pinuhunan ko doon na 200 is talagang lumago na siya. Napunta siya sa yelo, napunta siya sa soft drinks. At nung nagka-soft drinks naman ako mga kasari, doon ko na sinimulan na magtindahan. Kasi nga, habang nagtitinda ako ng mga soft drinks ko, meron at meron din talaga naghahanap sa akin ng mga pachichirya. Yeah. So, meron naghahanap sa akin ng mga pachichirya kasi nga umiinom sila sa may tindahan, ay sa may tindahan tuloy namin, sa bahay namin. So, nakumpleto ko yung mga binibenta ko sa bahay namin. So, nagkaroon ako ng sigarilyo doon sa 200. Nung tinubo ng sigarilyo, binili namin ng ref. Tapos, nung binili namin ng ref, nagtinda naman kami ngayon ng yelo. So, yung tinubo ng yelo mga kasaris, binili din namin ng soft drinks. At nung tumubo din yung mga soft drinks ko mga kasari, bumili na rin ako ng mga tagchichiriyang tagmimiso at syempre ng mga malalaking chichirya. So, nung dumami ng padami na yung tinda ko, hanggang bumili na rin ako ng aking mga pakendi. Kasi nga, diba, merong sigarilyo, may soft drinks, may chichirya. Ayan, bumili na rin ako ng aking mga pakendi. So, dahan-dahan siyang dumami, lumago ng lumago. Sa loob lang ng 3 taon, ayan, lumago yung aking tindahan hanggang sa naging ganito na. Kaya nung nakapag-ipon na naman uli yung kasari nyo, is nagpatayo ako ng tindahan sa harapan ng bahay namin. Siyempre maliit lang kasi naman nagsisimula pa lang naman ako. Hanggang sa lumago siya ng lumago, hanggang sa naging ganito na yung aking munting tindahan. Akalain nyo mga kasari, sa 200 na pinuhunan ko, talagang lumago siya ng ganito. Ayan, lumago siya talaga ng ganito. Sabi nga nila, pag may tiyaga ka at porsigido ka sa gusto mo, ayan, walang imposible na mararating mo yung gusto mong negosyo. Kasi mga kasari, Ginusto ko lang talaga. So, pangarap ko lang talaga magkaroon ng sari-sari store. Kaya nung nagsimula ako sa 200 ko na yun, pinursige ko talaga na lumaki siya at ayan, dumami siya at lumago. So, sa awa naman ng Diyos, ayan, lumaki na yung aking munting tindahan at syempre bukod sa aking munting tindahan mga kasari, marami na rin akong naipundar na gamit. Syempre meron akong naipundar na sofa, TV, ayan, washing machine, mga alahas, syempre mga ref dahil lang sa 200 peso ko na yon. Pag matyaga ka lang talaga sa lahat ng bagay na ginagawa mo at porsigido ka at determinado kang lumago yung negosyong pinili mo, wala talagang imposible at ibibigay sa'yo yon ng Maykapal. Syempre ni Lord, ibibigay ni Lord yun sa'yo kung talagang porsigido ka. So, ayan mga kasari, na-share ko lang sa inyo dahil may nag-comment lang talaga dun sa isa kong video. At sana naman meron kayong natutunan kahit naman paano sa na-share ko sa inyo na video na ito. So, yan na lang muna.